Attorney Dan, akala ko dati okay kami kasi nung bago siya pu- pumunta ng abroad tapos bago siya lumabas ng quarantine, maayos ang pag-chat niya sa akin, pagtawag. Tapos bigla na lang pong hindi siya nagchat-chat. Lagi na lang nag-i-skip ng pag-chat niya. Sabi niya, busy ako, ma- aalis na ako, late na ako. Tapos yun pala, may time siya makipag-date dun sa lalaki tapos habang hindi niya kami kinakausap. Tapos uh, pinatawad ko siya, sabi niya magbe-break sila. And then nalaman ko, nag-buy, kasi mali rin po ako na sinabi ko na access ko yung cellphone niya. That's why meron ako mga photos nila. Ang ginawa naman nila, bumili sila ng extra SIM card yung misis ko na ang tawag dito, postpaid po. So nag dahil na-access ko nga po yung cellphone niya, na-login ko po yung Vodafone. So dala, dahil na-login ko yung Vodafone under sa I D niya, dalawa po ang number na lumabas. And then bigla na lang po may nagbibill sa email niya. Yung bill po sa email niya, uh, sabi niya naghiwalay na sila noong February twenty-five kasi dun ko siya sinabihan na maghiwalay sila dahil dun ko na-access din po yung that time yung cellphone niya. Nung February twenty-five din, that out na niya, pumunta po siya dun sa Hardee's store nila sa Wakra. Pagpunta niya po doon, sabi niya nagka-brown out kaya hindi siya nakakapag-reply sa akin. Sabi ko, Qatar yan, magaganda ang mga power ano dyan. Tapos sabi niya, brown out kasi kaya hindi ako nakakapag-reply. Nalaman ko na lang na yung mga pictures na isinend niya sa akin, yun yung pictures na may kayakap siya na nakapink siya, na yellow yung damit. Pala hinatiran niya ng pagkain. Sadly, inamin niya na nag-kiss daw sila <laughs> dun sa ano.
Kailan mo pa siya huling nakausap itong uh, asawa mo?
Ngayon po, nakiusap ako na sagutin niya yung tawag niyo.
Oo. Napag-alaman mo ba kung ano yung pangalan nitong uh, yung sinasabi mo na boyfriend niya?
Yes po, Sujan Duradinghal, Nepali po.
Napag-alaman mo ba kung paano sila nagkakilala?
Ang pagkakilala nila, ano po, uh, laging niyang sinisigawan yung asawa ko. Ngayon po yung asawa ko natatakot sa kanya. Eh bigla siyang bumait sa asawa ko na parang gumaan yung pakiramdam ng asawa ko kasi mabait na sa kanya. Ngayon niyayakap na siya dun sa loob ng store nila. Ang sabi pa ng isang bakla, ang landi nyo, ba't dito pa kayo nagyayakapan? Tapos yung bakla po na yun na nagsigaw na yun, yun din po yung nagsabi sa akin na pauwi mo na yung asawa mo kasi nagkikwiki sila dun sa stock room namin.
Oh, Nako. Sinasabi mo na sinisigawan niya ito? Ah, bakit? Ano yan? Boss niya doon sa pinagtatrabahuan?
Hindi po kasi that time nagtitraining pa po yung asawa ko. Siya po ang nag, naka-assign na mag-training sa asawa ko. Kaya yun, yes po.
Oo, training officer.
Ang, prob- ang problema sa asawa ko, ang intindi niya, sinisigawan siya. Yun pala, ganun pala yung tone, tone ng pagsasalita nung Nepali. Na parang sumisigaw sa English.
Siguro ginagamit lang na pamamaraan para alam mo, mapalapit sa kanya. Yun, nahulog na yung ano, nung nagbago.
Opo. Tapos ang, yes po, then follow up ko po na sabi niya naghiwalay na sila.
Oo.
Nalaman ko, March twenty-nine, nagbill yung, yung Vodafone. Lahat ng call logs, meron sila. Samantalang naghahanap ako ng chat sa kanya noon. Tapos, March, April hanggang July, Yung call logs, kanya pa rin number. Sabi ko, akala ko naghiwalay na kayo, bakit hanggang ganun?
Si Sujan pa rin yon.
Yes po, number ni Sujan.
Continuous pa rin. Matanong ko lang, ano, gaano katagal na siya doon sa Qatar?
Ah, magti three years po siya pagkatapos ng twenty twenty-four po siya.
Kailan matatapos yung kontrata niya?
Dapat nitong February po, fourteen.
February.
fourteen.
February fourteen.
Apo.
Umuwi ba siya nitong February fourteen?
Hindi po nagpa-extend po siya eh, kasi yes po, na-promote po siya bilang supervisor.
Nagpa-extend siya. Okay. Na-verify mo naman na talagang na- na-promote siya at nagpa- na-extend siya.
Ah, since na-access ko po yung cellphone niya, nagpapanggap po ako na siya.
Mm-mm.
Ngayon sabi ko, uy, kamusta ka na boy?
Oo.
Eh kasi ganun yung tawag niya sa mga tropa niya doon.
Mm-mm.
Okay lang ako boy. Uy, balita ako, mag-supervisor ka. Ay sabi ko, oo, paano mo nalaman? Kani, sino ang ano mo? Si Madam Sara daw ng, wala po kasi akong ano eh. Madam Sara daw po nung ibang store.
Oo, sige.
Dun, yun ang nagsabi sa kanya.
Mm-mm.
And then I found out na yun na nga, nagtitraining na pala siya po.
Kasi ang kinakatakot ko, baka ginagawa niya lang dahilan nito, magiging tapos na yung kontrata niya, wala na siyang kontrata at magsasama na lang sila ng Nepali. Mapapasama siya noon kasi wala na siyang kontrata tapos hindi pa siya umuwi rito.
Opo, kasi ang nakakalungkot po kasi na nangyari, bago siya magsabi na hindi siya magpapadala ng February, sinabi niya sa anak niya na, anak, uuwi ako dyan sa birthday mo ha. Siyempre yung anak ko, umaasa eh.
Asang-asa. Ilan ang anak niyo?
Dalawa po.
Ma'am Miracle, good afternoon po.
Yes po. Yes po.
Nandito po si Jason ngayon, Jason Haradal.
Ah.
Ano po, ay yung asawa po ninyo, nagrereklamo na sa amin dito na meron daw po nangyayari miracle dyan, miracle.
Yes po.
Totoo po ba ito na boyfriend nyo ito si Sujan Dinghal?
Dati pa po yun, pero ngayon nung nakara mata matagal na po nung nalipat na po ako ng ibang store, wala na po.
Dati pa. Totoo yung hinala, boyfriend mo ito.
Yes po, meron naman yes po, sinabi ko na yun po sa kanya, totoo kasi yes po.
Hindi ka umaamin sa akin na boyfriend mo yan, wala kang sinasabi.
Hindi, sinabi ko po, sinabi niya, ikaw na nga nag-ano la sinabi ko nakagawa ako ng kasalanan, pinaliwanag ko po sa kanya kung bakit ko po inano.
Sinabi mo lang, sorry, nasaktan kita.
Tapos po sinabi ko na nalipat na ako kasi pinalipat na po ako ng store, pinaghiwalay na po kami, wala na po kaming komunikasyon. Yun na po yun, tapos hindi ko rin po alam kung bakit po na ano, basta po yun.
Miracle, bakit mo naman nagawa yon?
Pero nung nagawa ko yun dahil naisip ko na akala ko hindi niya ako mahal, yun po yung ano ko po, kasi dati po yes po, yes po, kasi yes po, nung una po kasi bago ako mag-abroad, nag-aaway na kami buwan-buwan.
Akala mo hindi ka mahal nitong asawa mo?
Isang beses lang tayo nag-away nun bago ka umalis.
Hindi isang beses, hindi po isang beses. Nasasaktan niya po ako, nahahampas niya ako.
Nabato kita ng cellphone kasi nga
Nasasa, nabato niya ako cellphone paglasing po siya.
eh, ipinahiya, hindi ako lasing noon.
Nasasaktan niya po ako.
Sabi ko isang tagay lang, pa- papasok ako.
Hindi po. Hindi po.
Anong ginawa mo? Nag-iskandalo kayo ni nanay.
Kahit tanungin niyo po. Kahit yung mama mo, kahit tanungin mo yung mama mo, pinaghihiwalay tayo.
Oh.
Pero ako, gusto kong mabuo.
Inuntog mo yung anak natin doon sa rooftop. Paano hindi ako magagalit?
Hindi ko yun. Huwag mo akong ano yun, Jason. Bakit hindi yun, Jason?
Nagdudugo nga yung mata ng panganay natin eh.
Ay, Jason, ako po.
Muntik ka nga ipa-D S W din ni nanay that time eh.
Wag, pakinggan mo, pakinggan mo muna ako. Meron din akong right kung bakit din lumayo yung loob ko. Ganyan sa kanya. Kahit nilip, bago ko umalis November twenty twenty-one, nasaktan niya po ako dahil ayoko pumayag na uminom siya kasama yung mga ano niya. Nasaktan niya ako, nadala ko sa ospital.
Madalit sabi, ano, Miracle, ano, bago ka pa lang umalis, bago ka pa lang alis, desidido ka na na makipaghiwalay kay Jason.
Yes po. Yes po. Bago ko lang. Yes po. Pero nasa isip ko, kailangan kong umalis kasi binigyan akong kontrata. Bago mag-pandemic, nag-apply na ako ng, ng papuntang abroad. Tapos nasarado po, kaya po nung November, yun po, napunta po ako sa Bulacan dahil nasaktan niya ako. Pinaghiwalay kami. Pinaghiwalay kami ng mama at papa ko. Pero ako, gusto, gusto ko mabuo pa. Pero, pero yung pakiramdam ko wala na kasi lahat.
Yun, yun ang gusto ko marinig. Ah, tatanungin ko, narinig mo naman yun, gusto niya ulit mabuo ang pamilya ninyo.
Yes po.
Ayan, narinig mo na, inamin na niya na siya nagkaroon ng boyfriend, nagkaroon ng karelasyon, eh, tapos hindi, wala na raw silang relasyon ngayon.
Yes. Yes.
Tanong ko naman sa iyo, kaya mo pa ba siyang tanggapin?
Wala na po.
Opo, kasi ganito po ang gusto ko sa ang mangyari. Sabi niya, ah, maghihiwalay kami. Sabi ko, okay, maghihiwalay tayo. Ang gagawin ko po, ipapadeport ko siya dahil hindi po ako nagtitiwala na hindi siya inaano dun sa Qatar gawa ng hindi na po siya tumatawag sa amin.
Ah, sige.
Umiiyak po yung anak ko. Sa, tinanong ko lang siya, saan nanggaling yung singsing na yan? Ay, patayin ko nga. Umaasa si Steve, nakakausapin mo. Umiyak yung bata. Kaya nagtatampo sa'yo. Tapos ang gusto ko po sana mangyari ganito. Ma-deport po siya pa dito sa Pilipinas, alagaan niya yung dalawa kong anak para makapagtrabaho po ako. Susuportahan ko po sila nang hindi ako sumasama sa kanila dun siya sa bahay niya. Pupunta po ako doon pag magbibigay ako ng allowance, ng pagkain, o kung ano man na pwede kong ibigay. Kasi mahal ko po ang asawa ko, sir eh. Kung bakit ko po siya nabato ng cellphone that time, sabi ko isang tagay lang, Miracle. Meron tayong i-deliver bukas, aasikasuhin ko yun kasi ma- lima yun eh, limang computer po. Nag-reseller po ako ng computer eh. Isang tagay lang, babatiin ko lang ang kaibigan ko ng happy birthday, aakyat na ako, please pumasok ka na. Anong ginawa mo? Pinapalabas mo si nanay. Alam mo naman iskandalosa si nanay. Siyempre, dahil iskandalosa si nanay, sabi ko, Nay, wait lang, huwag ka muna magsisisigaw. Isang tagay lang. Hanggang bumaba yung mga barangay. Nagsisisigaw na si nanay. Hindi pa ako nakakatagay. Nilapag ko yung tagay. Wala akong ginawa. Pumasok ako sa kwarto, sabi ko, lumabas ka nga dito. Papahagingan ko sana kaso tinamaan sa ganito.
Pauwi mo siya rito, siya mag-aalaga, kustodiya ng mga bata, pero hiwalay kayo?
Opo. Opo. Pero hiwalay kami. Pero yung support, suporta po, buo po yung suporta ko sa kanila.
Okay.
Opo, ako po yung magdadala ng mga kailangan nila. Kasi kung ganyan din naman po ang gagawin niya, sir, sa abroad, yung hindi masyado makikipag-contact sa akin, na-depress po ako limang araw, hindi ako makatulog.
So, sabi mo mahal mo pa rin siya.
Opo, mahal ko asawa ko.
Naglalagay ka lang ng kondisyon tungkol doon sa pagsasama. Ibig sabihin, ayaw mo munang putulin itong relasyon ninyo.
Opo.
Ayaw mo mag-file ng uh, uh, annulment.
Hindi, sir. Ah, ayaw ko po magkaroon ng annulment. Gusto ko lang maghiwalay muna kami. Kasi kaya ko naman po yun na siguro pagdating ng panahon na marirealize niya din na mahal na mahal ko talaga sila. Hindi ko naman talaga in- intent na masaktan ka that time eh.
Lagi po kami nag-aaway nung naghiwalay po kami ng bahay sa mama niya.
So, okay.
Kahit tanungin niya po sa barangay, ilang beses na kami nagpupunta, pero hindi ko siya tinutuloy.
So, wala ka ng balak, Miracle. So, hindi ka, hindi ka payag doon sa binibigay niyang kondisyon.
Kaya nga po ako nagtatrabaho para sa mga bata eh.
So, madalit sabi, ayaw mo pang umuwi.
Ayoko po. Naghahanap din naman po ako ng ibang trabaho na mas malaki yung kita. Na hindi lang ganun.
Teka muna, teka muna, hindi. Teka muna, sagutin mo muna ako. Ibig sabihin, nandiyan ka ngayon sa Qatar at sinasabi mo, totoo ba na, na, na-extend ang trabaho mo?
Yes po. Yes po. Yes po.
Totoo rin na wala na kayong relasyon nito Nepali.
Hindi po ako naniniwala.
Wala na po. Wala na po.
Hindi po yan tumatawag sa amin.
Matagal na po. Matagal na po.
Okay.
Wala.
Ba- bakit di ka sa amin tumatawag? Kung hindi pa ako nagmamakaawa sa iyo na tawagan mo yung mga bata, hindi ka tumatawag.
Wala ako kasi lagi mo sinasabi sa mga bata, lagi mo pinatanong mo sa mga bata, kilala niya yung lalaki, pinapakilala mo sa mga bata kung sino yung lalaki, pinapakita mo sa mga bata, ano yun, tama ba yun? Pinapakita mo, sinasabi mo na may ganito ako, may ganun ako, kahit wala na.
Hindi, Miracle.
Doon ako naiinis.
Miracle, hindi, uh, hindi ko naman kinakampihan si Jason, ano, pero hindi hindi tamang uh, rason yun dahil nag-aaway lang kayo, eh makikipagrelasyon ka na sa iba.
Yes po. Wala na nga po, kaya nga po pinagsisihan ko po yun kasi ganun po yung nangyari. Na ganun mangyayari.
Hindi tamang rason yun o hindi, hindi niya ma-justify kung ano man yung pag-aaway ninyo, diferensyahan niyo, hindi ho matutulungan ng pagiging pakikipagrelasyon mo sa ibang lalaki.
Yes po, alam po, kinasalanan po. Yes po.
Lalo lang lalala ang problema niyo.
Kaya nga po, hindi, wala na po kasi siyang tiwala sa akin. Sa akin, wala siyang tiwala sa akin. Wala na rin po akong tiwala sa kanya dahil pinapahiya niya ako ng ganun sa lahat. Sa lahat, lahat.
Okay, ganito no,
Ito po nga agency.
Opo.
Jason, ano, puntahan mo muna yung agency ni Miracle. Pag sinabi nila na wala kaming pakialam sa'yo, wala ganyan ganyan, nag-aano muna tayo, no?
Yun po, nag-email po ako. Opo.
Tsaka tayo pupunta sa O W A, sa P O E A, Department of Migrant Workers.
Opo.
At sabihin mo rin yan na sinabi sa'yo wala silang pakialam. Ang gusto ko lang, idaan natin yan sa proseso.
Opo.
Ma'am Blessy Sanchez.
Yes, ma'am.
Ma'am Blessy Sanchez, nandito po yung asawa po ah, ni Ma'am Miracle na si Jason.
Okay po.
Opo, at ah, ma'am, ang nire-request na lang po sana namin, baka pwedeng tulungan niyo po itong si Jason, kaugnay po sa kanyang misis.
Um,
Dahil ah, syempre ma'am, ah, sinasabi nga po namin dito, kawawa po yung mga bata din.
ah,
Nagkaroon po siya ng ah, karelasyon po doon sa Nepal. At isa po nga Nepali.
Ma'am, regarding dun sa pagpapauwi dun kay worker, ah, may pros- katulad po ng sabi ni attorney, lahat naman po ng bagay is may process. So, hindi naman po namin sa sinasabing wala po kaming pakialam. Since personal problem po yon.
Mhm.
Pero kaya naman po namin tumulong, pero dadaan po tayo syempre sa process.
Oh, yun.
Unang-una, yes po, yes.
Maliwanag, maliwanag. Ano? Yan, niliwanag na ngayon ni ma'am. Hindi sa wala silang pakialam.
Kasi po, based po sa sagot po kasi kanina ni Ma'am Miracle, siya po yung may ayaw umuwi.
Kaya nga po, hanapan na lang po natin ng paraan para matulungan sila.
Opo.
Ano po?
Sige po, sige po, kung hanggang saan po yung makakaya namin gawin, basta po nasa proseso po yung gawin natin, willing naman po kaming tumulong as long as nasa process naman po lahat-lahat.
Pero wag nating isara ang pinto sa kanila. Ano po? Ayan, magandang maganda nang madinig yan kasi kanina parang masama masama ang loob nito si Jason dahil pina, binabaliwala niyo sila.
Ay, hindi po sa ganun, ma'am, ay, sir, ay attorney, may mga trail of conversation po kami na well explained naman po sa kanya. Siguro po medyo emotionally lang po siya, kaya baka hindi niya na misinterpret or miscommunication lang po. Pero may series of ano naman po kami communication with Miss Miracle.
Iyan ang gusto namin marinig. Hindi yung basta-basta na lang babaliwalain niyo yung mga kababayan natin.
Yes po. Ay, hindi po, attorney.
Unang-una.
Meron po kaming series of conversation with them.
Okay. Kaya sinabi ko sa kanya, bumalik muna sa inyo. Ngayon, kung wala na talagang paraan, i-elevate po natin ito.
Yes po, yes po.
Opo.
Willing naman po kami makitulong basta po nasa proseso lang po.
Yan. Yan ang maraming, maraming salamat at na, naliwanagan
Maraming salamat po.
Welcome.
tayo, no?
Opo, opo. At least ano opo.
Tutulong naman pala sila. Okay.
Hindi kagaya ng email nila sa'kin nakaraan.
Okay, ah, yung email. O, i-produce mo rin yung email na yon later on.
Opo. Opo.
Malalaman din natin.
Opo.
Sige. Ah, baka lang hindi kayo nagkaintindihan.
Sige sir, um, gawin po natin yun sir, no? Tutulungan po namin kayo doon sa agency or sa D M W, sa O W A, kung ano po yung ma- nararapat po para po sa inyong mag-asawa.
Sige po. Opo. Opo.
Pero pag-usapan din po namin kayo off-air ng inyong misis na si Miracle. Okay,
Oo.
Ah, salamat po, maraming salamat po.
sir?
Ang naging problema ko po kasi hindi nila kami kina niya kami kinakausap talaga.
Apo. Sige po.
O at least ngayon siguro magbabago ang sitwasyon dahil uh, narinig na, nagka, nagkausap na kayo rito.
Sana po.
Baka naman magbago yung sitwasyon at uh, kausapin ka na nitong.
Opo. Opo.
Kasi sa ganang amin, hindi naman namin pwede kayong pilitin na maghiwalay. Hindi naman namin kayo ano.
Opo.
Gusto lang namin malaman kung ano yung damdamin ninyo at kung matutulungan pa natin. Kasi ang hangarin lang namin is mabuo yung pamilya ninyo.
Opo. Opo, yun po. Mag kasi na ano po siya, eh, galing din po siya sa broken family kaya ayokong magaya yung anak ko sa kanya.
Okay. Sige. At saka yung pa isa. Kami rito ang concern namin parati pag kami nagkakagulo na pamilya, yung mga bata.
Opo, yung bata po.
Yan ang concern namin.
Nahihirapan po sila 'pag hindi kami kinakausap.
Kasi kami, kung tutusin, medyo matigas po yung pagsasabi. Wala kami pakialam sa inyo sa relasyon.
Opo.
Kung, kung desisyon nyo maghiwalay, pero dapat pangalagaan nyo yung, yung sitwasyon ng mga bata.
Opo.
Intindihin po ninyo yon.
Okey po, salamat po.
Okay, sige. Maraming salamat sa iyo, Jason.
Gano'n na lang po, maraming salamat po Ma'am Sherissa at Attorney.